Hello guys, it's me again, Pusong Ligaw Mix Vlog. May sasabihin lang po ako sa inyo. Sa panahon na may hindi masyadong okay yung feelings ko, feelings. May inalagaan akong maliit na ibon. Actually, sa pagbuntis pa lang yan, yung nanay niyan is naramdaman ko na na manganganak na. So, naghahakot sila ng mga ano ng mga kagingking, mga unsa na kahit hinakot-hakot nila. Panay laglag yung mga ano, mga mamaliit na kahoy, panay malaglag. So tinulungan ko sila. Nilagyan ko doon ng ano ng plastic na pwede nilang maanuhan, mahiga, maging bahay. So, yun, nilagyan ko sila doon sa taas. One time, nalaglag. So, pagkalaglag, nakita ko yung dalawang bibi na ibon. <laughs> So, nalaglag sila. So, nahirapan akong ibalik sa aircon. Doon sa aircon na yan, nahirapan akong, oh, sa kabila pala. Oh, doon sa likod na yan. Nahirapan akong abutin yung pinaglaglag yung pinagsabitan ko. So, dito, sa aircon na dito ako pinatong. So, 3 hours sila na nahiwalay sa nanay kasi yung nanay takot na takot. Ayaw niyang po lumapit dito pero dyan lang ang nanay nakatingin lang. So, 3 hours talaga na hindi na anuhan ng nanay. So, kinagabihan, binalik ko doon ang plastic na nalaglag, binalik ko. Ayun. At naging matibay na siya hanggang sa lumaki na yung dalawang bibi. At araw-araw ko sila sinisilip, araw-araw ko kinakausap. At ngayon, so time to time na kumpleto na yung mga feeder nila, kumpleto na yung buntot nila is actually kahapon pa silang lumipad eh. So, naano ako, anong tawag nung, nabahala ako kung saan na napunta. So, ngayon, kanang umaga, yung isa, sa may aircon dyan, sa may aircon, oh. Ah, dun sa gilid. Dyan ko siya nakikita. Ngayon, sabi ko, nasaan yung kambal mo? Sabi ko, saan yung kambal mo? Tapos ang nanay nakikita ko dito naman sa harapan. Kung nasaan yung sign ako, nasa na dalawa, dalawa. Nasaan yung isa? Hanggang sa, parang nakita ko na Iba-iba yung lumapit dito sa bintana. May malaki-laki, may maliit-liit. Hindi talaga sila nagkasabay. So, panay ko tanong, bakit? Kasi hindi naman lumipad pag lalapit ako. Hindi naman sila lilipad. Na parang nakatingin lang sa akin, kilala ako. So, sabi ko, nasaan yung isa? Dalawa kayo, nasaan? Paiba-iba kayo, paiba-iba ang size niyo. <laughs> Ganon. Pero hindi ko talaga napansin na iba pala yung paglilipad ang isa, lalapit ang isa. So ngayon, <laughs> parang naingayan ako. Parang may pilitang kumapit. Kasi dito ako sa loob eh. So, lumabas ako, nakita ko, ayun, dalawa na sila. Kita ba? Hindi makita. Saglit. Ayan, zoom ko lang. Ayan oh. Dalawa na sila. Mga bibi yan sila, mga bibi. Yung maliit pa ang feather. Naka-zoom lang kaya medyo malaki. Dalawa na sila. Kinakausap ko yung nasa taas. Kinakausap ko yan. Nasaan yung kapatid mo? Nasaan? Nasaan ang twins mo? Ayun. Parang sumasagot din siya. Parang ramdam niyo feeling to feeling ba? Charot. <laughs> Ayan, dalawa na sila dyan. So, ayan. Lalapitan ko. Lapitan ko siya konti. Ayan. Mukha siyang malaki pero mga bibi pa yan. Ayan, oh. Ay. Sige, kain kayo dyan, ha? May pagkain na kayo sa baba, oh. May bigas at saka may bayabas. <laughs> Bayabas, kakain yan sila. Naka-zoom lang siya. Ha. Pag di siya naka-zoom, ganyan lang. Ganyan lang ako kalapit pag hindi naka-zoom. Ha, pag naka-zoom siya, ayan. So, laki. O, di ba? Ang cute ng dalawa, oh. Right. Ay, yung malaki, yung nasa baba, malaki yan. Siya si Batingting. Yung sa taas, si Patoytoy. <laughs> Si Batingting o si Batoytoy. <laughs>